Kamusta po kayong lahat and welcome back to my channel. Bakit po ba may mga taong takot na takot sa charter change? Ano kaya ang mga kinatatakutan nila? Tulad po nitong si Raul Manuel. Ito very obvious. Kaya siguro ito ay kinakabahan sa pagbabago ng konstitusyon ay baka mawala ang mga party list at oras na tanggalin ang mga party list dyan sa bagong constitution, eh di goodbye na sa kanila. Dito naman kay Koko Pimentel, ang sinasabi niya para daw silang na-hostage. Dahil alam po natin dati, hindi po sumasang-ayon ang Senado na baguhin ang konstitusyon. Pero bakit daw ngayon biglang-bigla eh para silang na-knee-jerk at biglang nagbago ang ihip ng hangin sa Senado? Ito pang si Christian Monsod, yung isa po sa framers ng 1987 Constitution, kinakabahan at baka maging dangerous daw, maging delikado kapag na-insert nila yung unless otherwise provided by law. So hindi po natin maaalis sa kanila na sila ay kabahan. Ito pong si Christian Monsod kasi, kilala naman po natin to bilang asawa ni Solita Monsod, eh ano pa ba aasahan natin sa dalawang yan? Kay Mr. Monsod, tapos na po yung panahon nyo. 2024 na po. 1987 pa yung ginawa niyong constitution. Marami na pong provision dyan na dapat nang baguhin sa totoo lang. Nagbabago po ang panahon. Tayo po ay umuusad, tayo po ay humaharap sa mga bagong challenges na makabagong panahon. So it is about time. Panahon na po para baguhin na rin yung konstitusyon na sinasabi nga ng marami ay pinakinabangan lang ng iilang tao during the Cory administration. Nakasulat naman na kayo sa history. Isa kayo sa framers ng 1987 Constitution. Hindi na po mababago yan. Dito kay Koko Pimentel, wala ka nang magagawa kung magbago ng isip ang mga kasamahan mo at isulong ang pagbabago ng charter change. Raul Manuel, <laughs> obvious ba? Natatakot na mawala ang party list dahil mabubura na sila sa mundo ng politika unless maglakas sila ng loob na tumakbo bilang senador o talagang congressman. Hindi yung party list ang iboboto tapos hindi kilala kung sino ang mga tao sa likod ng party list. Subukan nilang tumakbo gamit ng totoong pangalan nila, tingnan natin kung may boboto sa kanila. So, meron ba tayong dapat ikatakot kung baguhin man at i-update ang konstitusyon? Eh kahit ano naman po ang mangyari dyan, dadaan pa rin po yan sa taong bayan. Dadaan po yan sa isang plebisito or referendum. Taong bayan pa rin po ang magdidesisyon. Diyan sila natatakot dahil siguradong overwhelming ang magiging boto na papayag baguhin na ang konstitusyon. Eh yan din naman pong 1987 Constitution ay dumaan sa isang plebisito noong pong February 2, 1987.
National plebiscite was held on February 2, 1987, ratifying the new Constitution. On February 11, 1987, by virtue of Proclamation Number 58, President Aquino announced the official canvassing of results and the ratification of the draft Constitution. Ano naman po ang naging resulta ng plebisitong yon? The results showed 76.30% of the population voted for the ratification of the Constitution. 22.74% voted against it, and 0.96% abstained. So overwhelming yung boto ng 1987 Constitution. So ano ang katatakot ninyo? Dahil siguradong papanigan ng taong bayan ang pagbabago ng konstitusyon. Noon pong nagkaroon ng 1987 Constitution, hindi rin naman po alam ng taong bayan kung ano ang magiging kinabukasan or kahihinatnan or kalalabasan ng bagong constitution na yan sa ilalim ng Aquino government. So ganito rin ngayon yan. Hindi rin po natin masasabi kung ano ang magiging kalabasan. Ang magagawa natin is hope and pray na ito ay magiging iba kaysa dun sa 1987 Constitution at mas pakikinabangan ng madlang bayan. So again, who is afraid of the charter change? Alam na this. Mapunta naman tayo dun sa gusto kong bigyan ng reaction. Ito pong pagbati ng ating presidente sa president-elect ng Taiwan na ikinagalit ng China. Sa sobrang galit nga nila, eh halos insultuhin nila ang ating presidente. Sabi nga po dito sa Manila Bulletin News, China tells President Marcos to read more so he could develop a proper understanding of the current Taiwan-China relations. China also tells the Philippines to stop playing with fire. Mao Ning, China's foreign ministry spokesperson, says Marcos gravely violated the One China policy when he congratulated Taiwan's president-elect Lai Ching-te on his victory. Although sinabi naman po ng Philippine government that the Philippines is committed to its One China policy, the joint communique states that the two governments agreed to settle all disputes by peaceful means without resorting to the use or threat of force. Pero sa mga nangyayari po dyan sa West Philippine Seas, are they not resorting to the use or threat of force? Binobomba na yung ating mga kababayan doon? Hindi ba yan threat of force? Sino ba ang unang gumawa ng mga ganitong hakbangin para mawala ang tiwala ng Pilipinas dyan sa China?
Tapos ngayon, bumati lang si Presidente Marcos dyan sa bagong halal na presidente ng Taiwan. Ano bang pakialam natin sa away ng China at Taiwan? Marami po tayong mga kababayan na OFW sa Taiwan. So para sa akin, I don't see anything wrong na batiin ng ating presidente yung bagong presidente ng Taiwan. Sino ba ang China para diktahan ng presidente natin kung ano ang pwede at hindi niya pwedeng sabihin? Probinsya ba tayo ng China? Tapos may nabasa pa ako. Out of the 180 heads of state, si President Marcos lang daw ang nag-issue ng pagbati. Totoo ba yun? Ibig sabihin siya lang ang bumati sa President-elect ng Taiwan? Pero sabi rin po dito, while the United States, the United Kingdom, Singapore, and a handful of countries did congratulate Lai, it was done only at the level of their foreign ministries, heads, or press statements. So anong kaibahan nun? So ibig sabihin, bumati pa rin yung mga bansang yan, kahit na sabihin hindi yung pinaka-head of state ang bumati, binati pa rin nila ang Taiwan. So anong kaibahan nun? Sana kung talaga nag-iisa lang si President Bongbong Marcos na nag-issue ng congratulatory statement. Eh hindi, eh, may ibang bansa rin pala eh. The US, the United Kingdom, Singapore at ilan pang mga bansa. Although hindi naman po mismong head of state ang gumawa nun. Eh ano magagawa natin? Eh hindi takot si President Bongbong Marcos dyan sa China sa ginagawa nila sa atin. Hindi nyo ba nakikita yan? Binubuli tayo, binabraso tayo. Kaya nga nakakapagtaka yun sa mga pro-China kung bakit panig na panig pa rin kayo sa China. Ano ba ang makukuha ninyo para panigan ang China? Dapat tayo mga Pilipino ang magsama-sama, magbuklod-buklod, magkampi-kampi. Okay, sa pananaw ko ha, granted, kasama nga tayo dyan sa usapin ng One China Policy. Ito palang One China Policy na to ay nagsimula pa noong 1970s. Siguro nung time na yon, hindi pa ganyan kabuli ang China sa Pilipinas. Eh ngayon sobra-sobra na. Bakit natin papayagan na tayo ay tapak-tapakan ng China? We are a sovereign country. Walang pwedeng magdikta sa atin, lalo na sa presidente natin. The president that stood against China. Walang takot na hinarap ang China. Siguro nasanay ang China nung panahon ni ex-President Rodrigo Duterte na okay, chami-chami lang sila na kahit na binabastos na tayo, eh okay lang. Eh sa panahon to, na sobra-sobra na ang ginagawa ng China sa atin, hindi ba naman tayo papalag? Kayo, kunyari, meron kayong kasunduan ng kaibigan mo.
Kung meron kayong mga hindi pagkakaunawaan, walang dahas na magaganap. Tapos makikita mo, itong kabilang kampo ay gumagamit ng dahas. Ikaw ba naman, si Uto-Uto, susundin mo pa rin yung usapan ninyo? Eh kung ganyang wala na palang respeto sa'yo yung tao, wala na pong respeto sa atin ang China. Tapos ngayon magpa-file sila ng diplomatic protest? Dapat ba tayong matakot sa ihahain nilang diplomatic protest? Tandaan ninyo, ilang beses nang nag-file ng diplomatic protest ang Pilipinas against sa China. Ano ang ginagawa ng China? They simply ignore yung mga diplomatic protest natin. Aba, eh dapat ganyan din ang gawin natin sa kanila. Let them have a taste of their own medicine. Kapag sila ang lumabag sa kasunduan, tameme tayo. Pag tayo ang lalabag sa kasunduan, galit na galit sila. Ganun ba ang gusto niyo mangyari? Papayag ba tayong insultuhin na lang yung presidente natin at sabihin, you have to read more books para maintindihan mo yung relasyon ng China at Taiwan? Again, ano pakialam natin sa problema nilang dalawa? Kung yung Taiwan nga, eh hindi kayo nire-recognize dyan sa One China policy nyo eh. Ibang bansa pa kaya? Kaya nga hindi na rin napigilan ni Secretary Gilbert Teodoro, ang ating Department of National Defense Secretary, na mag-issue ng press statement. Ito po ang kanyang sinabi. It is unfortunate that the PRC Ministry of Foreign Affairs spokesperson stooped to such low and gutter-level talk, resorting to insulting our president and the Filipino nation, and further debasing herself, the ministry and party she represents in the process. But then again, we should not at all be surprised, being a nation and people enjoying the privileges, rights, and freedoms of a democratic society, that an agent of a party and system of government incompatible with our way of life and who routinely spouts state-sanctioned propaganda and disinformation would go that far and that low. It is unfortunate, but I am myself unsurprised. The spokesperson's statements were on brand. We and the world should not expect more. Tama po yung sinabi ni Secretary Gibo. Iba po ang way of life ng China sa kanang Philippines. So hindi po talaga tayo magkakasundo. At hindi po habang buhay tayong papayag na tapak-tapakan ng China. Tandaan po natin, papaano po ba nakuha ng Pilipinas ang ating freedom? Ipinaglaban po ng ating mga ninuno yan. Kaya ngayon, kung kailangan natin ipaglaban yan, ipaglalaban po natin. And I am sure, hindi papayag ang mas nakararaming Pilipino sa ginagawa ng China sa Pilipinas. Kayo po, isa ba kayo sa 61% na umaayon kung paano hinaharap ng ating presidente ang usapin sa West Philippine Seas? This is the time more than ever para po tayo magbuklod-buklod muli para labanan ang isang bansa na gusto yatang sakupin ang buong mundo.
Ano po ang masasabi ninyo? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.